Yan, balik natin, idol. Idol. At tanggal na. Ito mga idol. So idol, pantayin muna natin ito bago natin i-turno uli idol. Lagyan natin ng butas dun sa bearing. Kasi lalagyan ko pa ng lock. Kaya pantayin ko muna to para ano, pantay yung kain ng turno natin dun sa bearing. Si idol. Idol. Balik natin ulit. Ito naman yung ukita natin dito mga idol. Idol eh, kailangan natin itong butasan para hindi mangatog yung ano, propeller. Kailangan natin ito. Kasi idol, tatanggalin natin to para lumambot yung ating gawa kasi masilan ito mga idol. Sa propeller kasi ito center bearing. Dito sinakabit. Kaya mga idol, buhayin na natin. Para hindi lalabas yung ating gawa. Ito na mga idol, tanggalin natin yung pinakagate niya idol. Tapos iwan natin idol yung apat na kapit lang. Tanggalin natin idol. Ito idol lang, sikreto dito idol para masila kasi ito idol pagka hindi mo nakuha yung tamang gawa nito idol eh. Manginginig ang kaha ng sasakyan. Hindi makapatakbo ng maayos ang propeller. Kaya kailangan meron nito idol. Kita pa. Ito mga idol, lagyan ko lang ito ng lock. Ukita natin yung para sa bearing para hindi siya lumabas. Ito idol, malalayo lugar pa pala ito ng galing. Dinala lang sa atin kahapon. Eh, wala ko dito kahapon idol, anak ko lang. Kasi nga naglamay tayo. Dito naman sa housing. Sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop, kung saan po banda, dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po, Sitio Hulo. Yan, PM lang po ako pagka interesado po kayo sa aking gawa. Center bearing ng crosswind. Pero malaki ito mga idol, yung iba kasing center bearing eh, crosswind maliliit eh. Eh, tinanong ko yung may-ari, crosswind, medyo nakalimutan ko rin, pero crosswind ang alam ko, crosswind din daw. Center bearing ng crosswind.
So, pagkatapos ito idol, kakabit na natin ito sa housing. Idol, sukat na natin idol. Ito yan idol. Kaya lagyan ko na lock dito idol. Malaki pa idol, kaya bawasan natin. Ito nga pala idol ang ating ginawa na to ay gulong ng forklift. Sulit, walang interior. Idol, tiyaga lang talaga idol pagka gumawa ng ganito. Baka walang inipin ito idol, baka hindi magawa. Kailangan talaga tiyaga. Para makaraos sa araw-araw mga idol. Malapit idol. Kunting bawas pa mga idol. Medyo masikip pa. Hindi na natin sikipan ng turo to kasi hindi nga sa ano, maglaro siya. Mga idol, kabit na natin. Tin idol ng ano, kanto para medyo maganda tingnan. Mukha ko. Ito na mga idol, kabit na natin. Para lang tayo nito nag-vulcanize mga idol. Kailangan idol eh, suwabe lang yung pasok natin yan dahil para maglaro yung ano, yung ating gawa. At may lock yan idol. Ayan na siya mga idol, center bearing ng crosswind. Ayan siya. Ayan lamang po idol, maraming maraming salamat po idol sa inyong suporta sa aking video.